Yan yung kinain ng baka mga idol. Pero bumunga naman siya. Yan oh. Ito yung talagang napuruhan. Yan oh. Bumunga naman. Balak ko sana dati ay patanggal na. Eh sabi ni Papa wag dahil bubunga pa nga pag naabunuhan. Yan. Tama lang yung ating naging ano. Yun, kaya madalang doon sa part na yun. Yun yung napuruhan talaga. Sagad sa puno ang pangangain nun. <clears throat> May natikim, tinitikman ng bahagya. Mga kaibigan, doon kayo kakain sa tabi, inyo na lang yung tabi. Ayan. Tulad niyan mga idol, oh. Tinitikman. Pero ayos lang yan. Dahil hindi naman sila marunong magtanim, kaya nakikikain lang. Ito. Ayan. Oh. Ito. Tinikman. Mga kaibigan ko, sa tabi lang kayo kukuha. Inyo na yung tabi. Nagugutom. Gugutom sila mga idol. Gugutom. Kawawa naman.